Natin at atin ang tatakpan. Ayan. Hello po mga Kadudotskie. For today's vlog po ay tayo po'y magluluto ng sinuam na dalag. Ako po muna ang makakasama ninyo sa vlog na ito dahil si Dudotskie ay nakana Ate Nels.
Flashback.
Hindi ko makahuli, malaki.
Oh, may dami na ay. Meron po sa itay. Siya po'y nangilaw sa palayanan. Dahil ngayon ay matubig na ang palayan. Tingnan natin. Huli reveal na si itay. Ho! Ay, yun ang maganda ah. Malaking malaking dalag.
No.
Oo, ay sarap na yung sinuam. Baby pang mga pangkat ito ay.
Laki yan.
Hindi pa masyado nalabas ang mga kuwan ay isda.
Hindi pangkat yan.
Ay ano yan?
Yan yung naninira ng kuwan ah.
Ayoko, ay malas na! Ay, malas na! Ay, malas na! May bilis naman na yan. Hindi ba yan pangkat?
Hindi.
Ay ano yan?
Naninira sa basig yan.
Oo, ay matabain na. Oo, ay sarap na yung sinuam ah. Yung dalag. Hindi ba ganyan palos? Ba't yung mukha ng palos?
Okay.
Aba, ay. Gulpi naman ay ang mabilis. Nakuha mo? Yung lumabas? Yan po ang huli na ito sa pangingilaw. Dahil nga na matubig ng palayan. Labasan na naman ang isda.
Yan ang gurami rin.
Oo, ay laki ng dalag. Aray na yan sin amin.
Plastic. Lagyan mo na. Kukunin ko na.
Abay, natalon. Labag pa kayo. Sleep na doon. Tinan po ninyo yung mga pusa. Mga marites. Sleep na!
Alam mo.
Ano kukunin mo?
Itong gurami.
Bakit?
Irerep para hindi masira.
Iba pa ba ang bakwis?
Ito nga ba?
Yun yung mahaba ang palikpik.
Hindi.
Ititira lang po daw niya yung palos at saka dalag.
Walang bakwis.
Yan ba? Ano sa gilid?
Yan.
Paano? Alam ko yan. Paano? Patagalin gilid.
Ito?
Paano dalawa?
Ito? Yan pala ito.
Yan ba? Paano eh? Ayun o. Ayun o. Yok, tumalon.
Yan ang bakwis. Sarap nito.
Prito ano.
Ano ito?
Ayoko na yan. Gusto ko yung dalag.
Yan pa.
Bueno, bakwis.
Ano?
Ang bakwis pati.
Lapit na ilaw. Meron pang isa. Ano?
Ay, ewan ko ito kung labo. Bay, ay, <laughs> ito pala yun.
Ito bang maliit? Ayan.
Oh, abangers.
Ano na?
Abangers, 1, 2, 3, 4. Hoy, balik na kayo doon sa tulugan ninyo.
Ba, mamatay yata ito ah. Ano eh?
Iya, ilang ulan naman iyan.
Ito na po yung nahuli ni Itay na dalag nung isang gabi na siya po ay nanguryente. Yung pong ipapakita ko po sa inyo mamaya sa flashback. Siya po ay nanguryente dahil nagkaroon po dito ng tag-ulan ay sobrang lalim na po ng mga palayan dito. Pag po malalim na ang palayan ay yung pong mga isda doon po sa may parting malalim ay napunta po dito sa palayanan. Kaya po sa Itay pinanguryente. So ito na po yung dalag. Akin po muna itong ipiprito. Ayan.
Atin po muna ipiprito ang mga dalag. Pag po kayo nagpiprito ng isda, isa pong palatandaan na pwede mo na siyang bilingin ay pag humina na po yung sagitsit. Ibig sabihin po luto na. Kaya pwede mo nang baliktadin yung piniprito mo. Ayan, medyo mahina na po ang sagitsit. Kaya ibig sabihin ay, ayan, luto na. Ito na po siyang bibilingin. Ito naman, napalaki. Napakalaking dalag. Maganda po ang pagkakaprito.
Aahonan na po natin. Ayan o. Pamasunog. Ay. Pasok lang po natin yung pinaka. Okay. Tapos natin, napakadami usok. Ito po yung isa lang dalag. Dito naman po sa kalapit ko ay meron akong kape. Kape po at saka pritong saba. Habang ako po'y nagluluto ay ako po'y nagkakape. Dahil ako po'y mamaya pa kakain ng lunch. Ito na po muna ang almusal natin. Kape at saka pritong saging na saba. Habang ako po'y nagpiprito, ako po'y maghihiwa na nitong bawang sibuyas. Ito pong recipe ito ay paborito ko pa nung ako'y bata pa. Medyo kapareho po siya ng parang tinolang isda ang style niya. Pero ang tawag ay sinuam. Ayan. Kaya maghihiwa ng sibuyas. Lalagay natin sa ating plato. At tapos ay napapabayaan ko na yung aking piniprito. Ayan, babalik na po natin ulit. Ayan. Ayan.
Ayan, natin yung pagpaprito ng isa. Ito po bibilhin ko pa ng isa at hindi pa masyadong brown brown. Yung mga sangkap sa ating lulutuing sinuam. May pritong dalag, may dahon ng sili, ito po ay paminta, bawang, sibuyas, luya at asin. Ayan, nag-aano na po tayo. Saklang na tayo ng bagong kawali. Nagpapang inasbok na po. Lagyan natin ng mantika at tayo magigisa. Ay, magigisa na. Ayan na. Nakulbo-kulbo na po yung mantika. Kaya atin ang ilalagay itong ating bawang. Bawang. Lagyan natin ng sibuyas. Ayan, haluin natin. Ito po ay tinola version. Lagyan natin na po natin ng luya. Luya po, maraming luya para mas masarap. Ito pong luya ay nakakatanggal ng lansa. Haluin natin. Naaamoy ko po ang Lagay na po natin ang ating isda para tumakot na po yung lasa ng rekado. Ayan na yung pritong dalag, bakit ito ay nahimay na. Para lalahok na po yung lasa ng luya. Halo-haloin po natin. Ayan. Talagyan na din po natin ng asin. Mamaya po natin ilahat at baka mapaalat. Yung pong asin ay medyo matabang. Tapos lalagyan na din po natin ng paminta. Lagyan po natin ng madami para may sipa ng pahang. Okay natin. Haluin. Saka po natin siya hahaluin. Dahan-dahan lang po ang paghalo at baka mga loro. Naamoy ko na po. Naamoy ko na, mabango. Lalagyan na po natin ng tubig. Ayan, nakulo na po ang ating sinuam. Titikman natin kung ano kung okay na siya sa alat.
Okay na po. Dahil kumukulo na siya, okay na siya sa alat, baka mapaalat naman. Ay lalagay ko na itong talbos ng sili. Ayan. Yan po ang pinakang garnish natin. Talbos ng sili galing sa bakuran. Ayan. At pag ito po nalando na yung ano, ay luto na. Ayan, ito po yung nakakapagpadagdag ng lasa. Ayan, ang bango na. Mapapadami na naman ang kain ito. Ayan, lumasa na yung sili. Ayan, papatayin na po natin. Dahil mamaya pa po ako kakain dahil si Itay po ngayon ay nagpapalayan. Tinutulungan po niya si tatay magmakina. Dahil wala po siyang trabaho, ay lagi po siya natulong kay tatay pag mamakina. Ayan, patayin na po natin. At atin ang tatakpan. Ayan. Para mamaya, ayan ay sa aming hapunan. Ano, tanghalian. Tayo po'y magkakape. Kape po tayo. Ako po'y pagkatapos ng magluto ng almusal, ay ako po naman yun ay magkakape. Dahil ako po ay hindi nakain ng almusal, bagkus ay mas gusto ko pa po'y kape. Mamaya na lang po tanghalian yung niluto kong sinuam na dalag. Ako lang po'y ano, parang lubos ang kagalakan, pagkatuwa sa lahat ng mga nangyayari sa aming buhay-buhay dito sa aming paligid. Una po ay si Milot, si Kuya Emil, tsaka si Ate Ine. Ako po'y natutuwa sa kanila dahil unti-unti na nilang naaabot ang kanilang mga pangarap. Kaya ako napapaiyak na. Dahil nakita ko po sila kung gaano sila kababait, kung papaano sila namuhay simula noon. Natutuwa po ako dahil lahat ng mga blessing na natatanggap nila ay kabahagi kami. Unang-una na po si Dudut. Dahil si Dudut po ay hindi na iba sa kanila. Natutuwa po ako sa lahat ng mga blessing na natatanggap ng pamilya nila. At ako'y napapaiyak.
Pangalawa po ay yung pong pagkaka-feature ni na Hermaline at saka ni Tatay Dondon sa I Wonder. Isa pong karangalan na ang Team Pakatan ay mapasama sa isang sikat na TV program katulad ng I Wonder. Isa rin pong karangalan na makilala si Sir Empoy. Nakakatuwa po siya. Siya po'y napakabait, napakasimple, hindi po siya mayabang. Promise. Yung pagkakakita ko sa kanya, wala siyang kaarte-arte sa katawan po. Totoo, napakatotoong tao po ni Sir Empoy. Salamat po sa pangatlo po sa Diyos, sa pagkakaloob niya ng walang hanggang pagpapala sa lahat sa amin. Kahit malayo pa po ang Pasko, sunod-sunod pong nadating ang mga balikbayan boxes. Salamat po sa mga subscribers na patuloy na nagmamahal at nagsusuporta sa amin sa lahat ng aming mga YouTube channel. Ba't kaya hindi ko po talaga mapigilan ang pag-iyak. Sobrang natutuwa po ako. Ayan, mag-isa lang po ako dito sa bahay. Ako'y nagising ay tanghali na. Tapos ako'y nagkape. Tapos nga po ako'y nagluto. Wala na, parang wala akong pagsidla ng kaligayahan sa lahat ng natatamasa nilang swerte kasama kami. Salamat din po sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa channel ni Dudut. Salamat po. May anak ko tuloy ay naiyak. Muli po, ako po ay nagpapasalamat. Dahil sabi nga ni Ate Ini, wala daw sila doon sa kinalalagyan nila kung hindi sa mga subscriber. Salamat din po sa inyo dahil yung swerteng natatamasa nila, nakakasama po kami. Maraming maraming salamat po. Huwag po kayo magsasawang manood sa aming mga channel. Salamat po sa pagpapasaya sa amin, sa inyong mga comment. Alam ko yung iba hindi po nagko-comment, pero yung mga pagmamahal ninyo ay sapat na sa inyong mga views na ibinibigay sa kay Milot, kay Malin, sa buong Team Pakatan. Thank you, thank you po. At sa mga bashers, yung mga bashers po namin, kung ayaw po ninyo manood ng aming channel, malaya po kayo. Huwag na po kayo mag-comment ng kung ano-ano pa. God bless po sa inyong lahat.
Hanggang dito na lang po tatapusin ang aking vlog. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng sumusuporta sa channel ni Dudut, ni Malin, ni Ate Ine, ni Milot, Kuya Emil. Huwag po ninyo silang tirahin sa mga comment dahil kahit ako po ay nasasaktan. Dahil hindi na po sila iba sa akin ay. Kami po yung mga parang pamilya na. Mas higit pa po sa magkapatid ang turingan namin ni na Kuya Emil. Kaya ako po'y nasasaktan pag ako'y nakakarinig ng mga bad comment, nakakabasa. Tingnan po naman ninyo. Kahit paulanan ninyo sila ng mga comment, papaulanan po sila ng mga blessing. Dahil sila ay mga totoong mababait na tao. Maraming maraming salamat po.